Ayan, mga iyaan ug mga uyuan. Ayan, nandito kami sa Y B R Vancouver Airport kasi magbakasyon kami ni Missus Bakasyon grande kami mga iyaan ug mga uyuan, no? From Vancouver, direct flight to Manila. Sasakyan namin ay P A L. Ayan. Diba? Ayan, maraming tao. Sa ngayon, nakapila na sila. At hintayin natin ilang oras dito.
Once again, Philippine Airlines P R one one seven is paging for the following passenger, Mister De La Cruz Check.
Ayan.
De La Cruz Check, if you see your name, please see an agent at gate D seventy-one for a message.
Ano daw? Ayan, sugod na ta.
Thank you.
Ayan, ito yung ano natin. Ayan, si Missus Busy siya sa pag-prepare. Ayan. Sige, magkita-kita lang tayo mamaya. Ayan, general boarding na tayo.
General boarding will commence shortly and will be conducted in an orderly manner, starting from the rear of the aircraft towards the front, based on seat or row numbers.
Okay. Uh, row, row forty tayo.
In order for us to expedite the boarding process, may we request to have your boarding pass in front of your picture bio page.
Row G tayo, forty.
Your boarding pass and passport is mandatory during boarding.
Ayan, passport tayo.
Passengers requiring additional assistance, including those with wheelchair assistance or needing extra time to board, are requested to approach our gate agents
Wala pa man tano? Tawag na?
Tanaw na to.
at this time.
Ayan, magpaduol lang ta dito kay para kuha na. Kaya? Ayan. Magsugod na ta og uh, pila kung asa na ta row. Kuan man ta, eh, diri ta sa thirty-two to forty, di ba? Ayan, oh, daming nakapila mga kabayan natin. thirty-two forty. Ha? Kana gani? Na si sister oh.
Ah, thirty-two to forty.
Oo, tara.
Asa ni kani ate?
Oo, thirty-two to forty. forty man ta, di ba?
May we invite our business class passengers seated from row six all the way to twelve, passengers with your name, gate numbers, and the
thirty-two to forty. Linya ta sa line. Daming line niya. Ha?
thirty-two forty.
divider. Please proceed to gate D seventy-one now
thirty-two to forty-two.
Di, diri kin.
for pre-boarding.
Ayan, papasok na tayo mga ayan o mga uyuan.
Ay ba na?
Ayan, antay na. Antay-antay na tayo. Diba? Ayan, papasok na tayo sa boarding nila. Ayan. Next, next. Next, next. Duha tayo sabay.
Yan, nakapasok na tayo. Papunta na tayo na sa airplane ngayon. Let's go na. Sa ano natin, patutunguhan. Dito. Hi, ah. Hello. Hello, ah. Ayan, oh. Thank you, Lord. Nakapasok na kami. Go.
Yeah, yeah, yeah. Come on, come on. Let's go na.
Ayan, go.
Because we're, the plane is leaving. You know?
Yang misiga ba ya? Wala.
We need to run, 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 run.
Oh, nagsiga.
Okay? Run, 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 run.
Yan, oh, di ba? Dito tayo. Ayan, oh, si Manjet, oh. Nasa loob na.
Run, run.
Ayan, di ba, haya? See?
See?
<laughs> Ayan.
We're almost there. We're almost there. We're almost there.
Ayan, nakapasok na tayo dito sa airplane, sa P A L. Napakaganda. Napakalaki pala tong ano. forty tayo. Sa dulo pa. Ayan, oh. Diba, nakapasok na tayo dito sa loob ng P A L. Kaya antay lang tayo, guys.
Is not allowed.
Puno na nga.
May we remind our passengers to please be mindful of your belongings throughout the flight.
Malapit na tayo sa forty.
Ensure your valuable items are secured before storing them in the overhead bins.
Saglit lang. forty.
We want to ensure the comfort and safety of all passengers, including those with special needs.
Ayan.
If you require any additional assistance,
Ayan, busy lahat. Nag-arrange pa ang ating, uh, ano ngayon, mga stewardess, no? Uh, uh, piniprepare pa nila yung mga gamit para ready for take off. Ayan, di ba?
to loosen tooth buckle and pull.
Ayan, ang mga ano na nag, uh, nag-explain na kung paano magamit sa emergency, ang mga seatbelt.
Unfasten seatbelt buckle and pull three ends to release. If you're with an infant, fasten your seatbelt and wrap your arms around your infant's waist.
Ayan.
Your life vests are found under your seats.
Swerte si Missus Oh. Iyang gipakyaw ang tulo ka ro, tulo ka bangko. Yahay. <laughs> Ayahay. Nagahigda. <laughs> Diba?
Naghabol pa. Nakahabol ko.
Gusto ka habol? Ayan, ah, pahabol, oh. Murag business class ba? <laughs> No? Tanawa lang. Ah, di ba? Naka-business class.
Pwede ka humiga siya, no?
Ah, naka-business class ni. Oh, di ba? Oh, see? Ah, naka-business class. Sa asa ka mangita na, oh. Ah, sakit mo likod? Dili.
Di man.
Ah, see? Di ba? Diskarte lang.
Ayan, makasana, makapasana all tayo sa isa dito. Ayan, oh. <laughs> Pakyaw na pakyaw niyang ano, maka-stretch pa siya dito.
Ayan o, maka-stretch ka. Maibog na na siya sa babae.
Oh, gini, oh.
Pag kuya, pag
Naka-stretch siya dito.
tanawa mo yung anak ko na.
Tapos mayroon tayong ano guys, uh, pinabigay ng P A L. Ito, libre to. Hindi ko alam kung anong laman. Tingnan muna natin kung anong laman. Uh, ano kayang laman ito? Para at least makita nyo rin. Ah, may ano sila yung sa mata.
Bubakot. Tama na.
Ah, may sampung sa mata, oh.
May toothpaste ya?
Ah.
Toothpaste.
Na, naimedyas.
Ito lang dito.
Ah. Naimedyas, oh. Ah.
Ano toothpaste? Ato
Swerte ang tagahimong medyas ani. Tapos, sa kay sulod ani. Naay toothbrush og toothpaste. Oh, naay toothbrush og toothpaste, guys. Atong hukbon. Ah, naraw para makita po ninyo. Naay gamay na Colgate. Yan oh, Colgate guys. Tapos nasa toothbrush. Ayan oh, libre daw ni nila.
Ito yang babae, yang ito yang babae.
Ayan. Piyo piyo.
Diba ang kaya, yang mga right arm right.
Oh. Mo gani iyang gisaka kay maginahinay man na.
Ayan na ito. Hinahina lagi.
Ayan, marites ni si Missus eh.
<coughs> Naigo na siya. Sige siya.
Ibog kayong ano. Ayan, tapos ibalik na natin kasi mamaya natin ito gamitin pag matulog na tayo. Pero ano, may serve pala sila na ano.
Kaya mangihita ko ya.
Oh, sige. May isi-serve silang dinner ngayon sa amin at uh, pinapili tayo ng dinner natin. Ito. Ayan. Uh, may ano, hot meal. Tapos ang pipiliin natin yung main nila is chicken afritada at saka peppercorn beef. Yan.
Kaya ulit na peppercorn.
Tapos may dessert din sila, carrot cake, may snack. Oh, kompleto guys, no? Dito sa Philippine Airlines, libre pala to, no?
Beef na lang mo, peppercorn.
Dito kaya. Tapos may unan tayo. Ayan. Tapos may kumot, di ba? Kanina nakita nyo yung kumot. Ayan, no? Talagang komportable ka. Philippine Airlines.
Baka Filipino.
Flag, the heart of the Filipino. Ang sarap mong sakyan. Ba!
Kaya ini sa
Oh. See? No, di ba? Maraming salamat. Philippine Airlines, the heart of the Filipino, sa puso, sa puso niyo.
Ayan, serve na ng pagkain dito sa P A L. Dinner time.
Here you go.
Dinner time kami. Ayan. Pre. Dinner tayo.
Mga tanggal
Thank you, Lord, sa aming flight ngayon. Napakagandang flight namin. Sa awa ng Diyos. Thank you, Jesus Christ. Ayan.
Hi, good evening. What are you having po?
Uh, chicken afritada and pepper corn beef.
And peppercorn beef.
So one of each po.
Yeah.
Yeah.
Yes, po.
Yeah.
Alright. Thank you. This is, let me change this for you.
Uh, tingnan natin kung anong pagkain dito at saka masarap ang pagkain ng Yes, for
So we have chicken afritada po. For a while po, I ran out here. Let me just get some more.
yeah. Chicken afritada. Tapos ang order natin is beef.
Hindi tayong kape.
May kape yan sila siguro rin, no?
Coffee and water.
Tatanungin ko mamaya.
Coffee and water. Ito ko coffee and water.
Alright.
Hi, thank you for waiting. Ito po.
Ah, ano to, yung beef.
Yeah, thank you. Beef.
Beef pepper corn
Okay, ayan o, tingnan natin. Tingnan muna natin ha, uh, anong pagkain na.
Ay, ginger ale na lang kaya.
with the rice.
Ayan, i-open natin to
We also have the pepper corn beef and the mashed potato.
kung anong pagkain.
So it's super easy
Ayan, ito, yung pagkain nila. Beef to, tapos ito yung beans, at saka ma, ano to, ya? Mashed potato.
Ah, mas potato ulit, rice.
Tapos may mamon yan, rice sa'yo.
Ay, dapat yan pala sa'yo, rice.
Uh, tapos ito yung ano, dessert.
Ay, wag ka na mag-rice. Ay, dapat ito na lang sana sa'yo.
May cake yan.
Ay, ito na lang sana sa'yo.
Ayan, di ba? Tapos kay Magic, yun, ano.
Maya, can I have coffee too?
Ayan. Chicken afritada.
Ah, okay.
May rice, may gulay, may mamon din.
Serving all
Ayan.
Ikaw yan, ano? Sabi mo.
curry, isang beef chicken.
Ay,
I shall be serving your beef soup.
hingi tayo ng order.
I ran out na po dito. So you can curry po ako serve out dito.
Kain na tayo. Hi, Lord. Can I have order? Thank you. Okay.
Hi, I have here the chicken afritada with the rice.
Ayan.
I also have the
Mag-start na tayo ng pagkain.
How about you, sir?
Ayan, ito. Dito yan. Dito to.
Kapoy lang ko na to ko kay pagka.
Tapos, ang uh, pagkain natin na ito, mashed potato tayo. Hindi tayo mag-rice.
Yeah, ikilo ako na ya maputa kay kasi mga mo.
Ayan. Napakasarap nito.
Gwapo lang sa.
Mm. Mm, sarap.
Alaya, sorry, abi na rice kaya.
Mm. No way.
Lami ya.
Ano na? Thank you.
Gagmay na kailang pagkaon ron pagkauna kay dako.
Ayan, di ba?
Ang serve nila kay breakfast lang man og dinner yan.
Napakasarap. Oh, dinner ngayon.
Nya ugma breakfast, di ba?
May mamon. Tapos, ano kaya to? May cake. <laughs> Ayan, di ba? Kompleto sila.
How about for your drinks po? Juice, water, soda?
Cebu daw na siya eh.
Ingon niya?
Oo. Oh, Mo man akong gi-approve kanina.
How about for your drinks? Juice, water, soda? Tubig, how about for thank you. Coke, ma'am, can I?
That's please, thank you.
Yes, sir.
Tubig lang ko.
Water, sir.
Ang sa nami, libre pa na.
Oh, yes, sir. Apil niya sa meal, sir.
Uy.
Drink, sir. Orange juice, apple juice, soda, sir. Refill ko, ma'am. Water, ma'am.
Unsay mo ha? Ginger ale daw.
Sorry, unsa, sir?
Ginger ale daw ya ha.
Ginger ale. Check na ko, sir, ha? Kay kung naa pa.
Sige, napa na.
Thank you.
Posible ba?
Kamay lang gud. Pang pawala lang sa ano, bidli.
Kay nihit ra ilang butang.
Bisag na sa eroplano, nalagyapoy Bisaya oh.
Asa man ka sa atoa?
Cebu, ma'am.
Taga Cebu, daghan gyud ni taga Cebu diri.
Ah, Cebu. Ah, kami Cebu po. Asa man ka sa Cebu? Ah,
Liloan, ma'am.
Ah, kay Father Ubod.
Liloan.
I- Kini kaila jud ni Father Ubod katong ano pare. Taga Liloan.
Opo. Saan sa sir? Katong sa San Vicente, sir?
Atong pare. Oo, oo, sa San Vicente.
Ah, wala ko kasi badira, pero kita ra ko sa YouTube.
Oo, tanaw, tanawa wadi.
<laughs> Tara, sir. Other drinks po?
Imo na iya.
Okay na, sir.
No, okay lang.
Ah, ah, tunga lang na ni.
Ikaw, sir. Kay red wine, white wine, beer, sir.
Ayaw lang. Dugang yung tubig mo, kung wala ka. Wala.
Water.
Ah, taga Liloan si Father Ubod eh.
Yeah.
Thank you ha. Ayan, patuloy tayo kasi may libreng ginger ale.
Ano to kay basi basikuhan niya.
Ah, morning, grabing ayuda. Maglingkod ka lang fourteen hours.
Mahal pa po na itong bayad. <laughs>
Mahal po yung bayad.
Mahal pa po na itong bayad. Ibang pa. two hundred thousand ko sa, almost two hundred thousand ko sa duha.
Ayuda. Naghanap pagkaon na ning ayuda eh.
Ay, no, burger, oh.
Hmm. Lami ya.
Kumari Restaurant day ang nag-ano, supply sa P A L. Swerte oy. Nakuha nila oh. Ang P A L, Kumari.
Masipat yan po dyan ka.
Grabe. Pagkaon no sa dinner time na to. Busog na busog na. Kung sa isunod ani. Sa isunod tayo dani. <laughs>
Ito kayo naglingkod ko, labad yung ulo oh.
Ayan, kape na pod mi. Na na pod mi, sorry ha, kay ngit-ngit nag-cellphone ang gamit kay bawal lang ba, pero naghatag mo sila oh cream na.
Sa ni cream?
Naghatag sila og snack na Oreo, Oreo. Tapos unsa nilang snack? Na ano ni? Asa man niya abrihan ni?
Sa pagpapili ng cream.
Pa kana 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 oh.
Ara.
Murag lami nilang snack.
Nagkape ka wala?
Wala na kay
At uh, pwede tayo sa beer ha?
mao din nilang snack guys. Ah, empanada. Ilang snack guys, oh, empanada oh. Makita ba ninyo? Empanada ang ilang snack diri sa Philippine Airlines, no? Empanada ug Oreo. Alaga jud ta diri sa Philippine Airlines, grabe. Patulog ta, tapos kumpleto og snack. Pagkahuman, kuha naman ugma, breakfast na daw. Okay? Kasi ngit-ngit tayo.
Hindi agi mo tagit ko. Ano ba pag ko pag
Okay, bye-bye na. Huh? Ayan, pakita ko sa inyo, no? From klaro ba? Y B R, thirteen hours and thirty-four minutes. Tapos, darating arrival time namin is four twenty-nine P M sa Manila time. Ah, oo. Tapos, dito kami, ah, time adventure. Ayan, ah, ipakita ko sa inyo. Y B R dito Manila. Black. Human na mo og, ah, kaon, tapos kape, gipalong lang suga para mga tulog nami. Okay, good night and see you tomorrow. Pwede na tayong matulog, guys.
Yan, V I P si Missus Oh. Hello ya, V I P siya.
Hi.
Higa na higa.
Nakahiga ra gyud.
Ayan. Diba?
Swerte. We are very lucky kasi walang nag-upo sa pangatlong upuan.
Hello. <laughs> Higa na higa siya.
One chair is vacant, so pwede kami humiga.
Yeah. Okay. Good night ka na. <laughs>
Okay. I still have six hours left.
Yeah.